Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa Draymond Green Show ay napag-usapan ni Draymond Green, Baron Davis at Kevin Durant ang posibilidad ng one-on-one tournament sa All-Star Weekend at may premyo ito na $1 million. At ayon nga kay Kevin Durant ay handa siyang maglaro dito as long as healthy siya. At exciting nga ito dahil one of the best players nga si KD kung individual scoring lang naman ang pag-uusapan. Kumpleto nga siya ng sangkap. Mapa 3 points man ito, mid-range, fadeaway, one dribble pull-up, floaters, finishing at iba pa. Ganun pa man ay sinabi din nga ni Kevin Durant na nakalaro na niya sa one-on-one sila Jayson Tatum at Kyrie Irving at may mga oras nga daw talaga na hindi ito nagmimintis. Nilista din ni KD si Joel Embiid, Shai Gilgeous-Alexander, Anthony Edwards at Giannis Antetokounmpo bilang mga players na gusto niyang makalaban sa one-on-one. Curious nga daw siya sa magiging approach ni Giannis kung sakali dahil sa one-on-one nga daw ay dapat kaya mong pumukol ng tough shots, subalit posible nga daw na ibully ka lamang nito. Well, interesting nga kung paano ang gagawin ng NBA kung sakali dito dahil dapat nga ay may rules din ito kung sakali. May shot clock din para naman hindi panay dribble lang ang mga players. Kailangan din na may height division. Kung sa boxing nga ay hindi patas kapag magkalayo ang agwat ng timbang ng dalawang fighters, sa NBA naman ay hindi naman magiging patas sa one-on-one tournament kung walang height limit. Just imagine kung si Giannis kalaban sila Curry o Kyrie. Malamang ay tatalikuran lang nga ito ni Giannis at easy basket na. Mawawala nga yung excitement sa ganung setup kung sakali. Possibly 6'10" and above, 6'9" to 6'6" and 6'5" and below. Kailangan din mapag-usapan ang number of dribbles kung magiging phone booth 1-on-1 ba ito, kung saan 3 to 5 dribbles lamang upang makita talaga ang shot making ability ng isang player. Ang number of fouls dahil hindi nga yan matatapos kung unlimited ang fouls at magkakaroon yan ng problema sa TV deals o commercials na naghihintay na maipalabas since malaki nga ang binayad nila dyan. Madami pa ang ibang bagay na dapat makonsider dito. Kung tutusin ay maliit na nga ang $1 million sa premyo sa mga tulad nila Curry o kung sino pa man na mga supermax contract players dahil nakataya din nga dito ang overall health mo and pride mo as a player. Nakita nga natin ito sa Unrivaled League kung saan ang one of the WNBA GOATs, Breanna Stewart, na 4-time college champion, 2-time WNBA League MVP, 2-time Finals MVP, 3-time champion, Rookie of the Year, scoring champion, World Cup MVP, EuroLeague MVP at napakadami pang ibang awards. Ganun pa man sa one-on-one tournament ay tinalo siya ng sophomore Aaliyah Edwards na wala pang kahit isang award sa WNBA sa score na 12-0. Kung sa NBA nga ay parang tinalo si Giannis 12-0 ni Alexander Sarr. Permanent damage nga yan sa legacy mga kaibigan, kaya naman it's good to see na handang maglaro si Kevin Durant kahit pwede siya mapahiya dito. Dahil kung madami nga ang ayaw na sumali sa dunk contest na star players dahil takot ito na mapahiya, paano pa kaya sa one-on-one tournament? Kaya naman hopefully ay mahikayat nga ni Kevin Durant ang mga stars. Sino ba ang mga matchup na inaabangan nyo kung sakaling magkaroon man ng one-on-one tournament sa All-Star Weekend?